Po. Elmar Toledo, isang tunay na tao, A K A Asal Aso, usapang kanto pero totoo mismo. And uh, it's now twelve fifty-six dito sa Hawaii. Ayan po. If ever na mapapabisita kayo dito, just let me know. Ayan, I will go vacation para maitour ko kayo. Around the island here will only take us five hours. So, one day will be enough. Will be too much already. Pwede na tayo mag-beach and then afterwards pwede na tayo mag-inom sa, sa Hard Rock Cafe. Ayan. So, syempre, ako na magdadrive, eh sagot mo na lahat. <laughs> Parang, parang kalabisan naman na yon na ako na magdadrive, eh <laughs> ako pa magtitreat sa inyo, di ba? <laughs> So, andito na po tayo sa segment natin na Tawa ng Tawa. If you guys do have a joke, ayan. Kung meron kayo na, ayan Reggie, baka meron kang uh, joke or patawa na sa tingin mo ay, welcome sa iyo Mix Ann, na sa tingin mo ay makakapagpangiti sa ating mga labi. Ayan. And then, yun nga po pala, sorry kasi dapat si Mucha Marcelino, which is a P W D last week, siya sana yung guest natin but hindi natin na-set up. Siguro busy siya, kaya uh, hindi niya ako nagawang makausap. But speaking of P W D, meron po akong, uh, sa totoo lang po, yung kaibigan kong seaman is uh, dati po siyang sundalo at isa rin siyang P W D. Sa kasamaang palad, after niya mag-seaman, nagmilitary siya, napadala po siya sa Mindanao. Alam niyo na mga panahon noon na kapag uh, kakagraduate mo pa lang or pa, nagiging training ground ng mga bago pa lang na sundalo yung Mindanao. Alam niyo naman, hindi, hindi sa uh, sinisiraan ko yung Mindanao because they're napakaganda na ng ekonomiya naman talaga nila ngayon. Isa sila sa pag sinabing Pilipinas, Mindanao, agad yung maiisip mo, di ba? So, this is like way, way back. So, ayun, pag may gera doon, doon ipapadala yung mga sundalo. Doon pinadala yung kaibigan ko. And sa kasamaang palad po, uh, nasabugan po siya eh. Hindi naman totally na sa kanya sumabog yung granada, but yung may tawag doon, ano tawag doon, shrapnels, ayun. Eh, tinamaan po siya sa kanyang bayag. Kaya po, ewan ko ko how, how the professionals did it. Like, uh, tinanggalan siya eh. Tinanggalan po siya ng itlog. Ayan. Kaya ko din naisip yung, yung aking content or yung aking uh, post last time na ano kagad yung maiisip mo pag sinabing itlog. But going back do sa kwento, so nahirapan po siya. Alam niyo naman sa Pilipinas, mahirap maghanap ng mahirap maghanap ng trabaho pag ikaw ay may kapansanan. Ayan. Isa yun sa hinihiling ko talaga na sana mabago. Kasi dito po sa Amerika, wala talagang ganun. Walang discrimination. Uh, lahat. Kung gusto mo mag-apply, mag-apply ka. That's it. Yun lang. So, para po maiwasan niya, kasi syempre, di ba, down moment niya na yun eh. Para maiwasan niya yung mga ganung bagay, pinili niya po na mag-apply na lang sa munisipyo. Ayan, so to- totally shoutout po. Shoutout po sa munisipyo ng Rizal. Dahil doon po nangyari ito. Ayan, nakal- hindi ko na alam kung sino yung active mayor ngayon doon, but shoutout sa inyo dahil sa ito po yung nangyari. Nag-apply siya, pasa siya ng resume, in-interview siya. Sa, kama, sa makatuwid po, dalawang tanong lang tinanong sa kanya, tinanggap na siya. Ang unang tanong po is, P W D ba ka ba? Ano nangyari? So, so sinagot niya, opo, P W D po ako. And then kinuwento niya, nasabugan po ako. And then yung pong itlog ko nga, yung, ewan ko kung ano sa English yun. Basta yung bayag, ayan, uh, wala po. So, may allergy ka ba? That's the second question. May allergy ka ba? Opo, meron po. Kapag umiinom po ng kape. Ayan, kaya din gusto ko nang iwasan talaga to eh. Sa susunod, yung T N T natin ay tsaa ng tsaa. <laughs> So, ayun. Pagkatapos noon, sabi, sa Lunes, magsimula ka na. Kasi Biyernes nangyari yung interview. Usually naman kasi sa Pilipinas, Biyernes talaga ginaganap yung mga interview para kung pumasa ka man by Monday, maasikaso mo yung mga papel mo or whatever. Basta ganun yung pagkakatanda ko at pagkakakwento niya. So, yun. Ang kaso daw, eto yung kaso. Ang kaso daw, ang pasok niya, instead na eight to five, magtatrabaho lang siya ten A M to five P M. Pero buo pa rin yung bayad sa kanya. Ang galing, di ba? Hindi daw siya dinidiscriminate, but yun daw yung gagawin niya. So, na napatanong siya, ba- bakit naman po kayo eight to five, ako ten to five? Sagot sa kanya nung nag-i-interview kasi yung eight A M to ten A M, nagkakape lang kami dito habang nagkakamot ng bayag. <laughs> Eh, may allergy siya sa kape. <laughs> Wala siyang bayag. So, wala siyang gagawin from eight A M to ten A M. So, pasok ka na lang ng ten A M. <laughs> That's the tawa ng tawa for the day. Ayan, dyan na natin tapusin yung ating <laughs> uh, tawa ng tawa. Sana, sana napatawa ko kayo.